Pila ka mga konsumidor sang ILECO 1 nagareklamo sa gulpyada nga pagsaka sang sukot sa kuryente. Power Distribution Utility nagpaathag. Si John Sala nakatutok live sa Barangay Buntatala, Leganes, Iloilo. John?
Jerd, ginakakibot sang pila ka mga konsumidor sang ILECO 1 ang ila bill sang kuryente bangod yara na sa ginabulubanta 16 pesos per kilowatt hour ang ginabaydan sa mga konsumidor.
Husto na lang ang mangalot sang ulo si Manang Joy bangod ang ginalauman nga 2,900 pesos nga naandan nga bill sini sa kuryente. Duha ka bulan na kuno nga nagalabot sa masobra 7,000 pesos ang balayran sa ILECO 1. Ganing ila ginansya sa sari-sari store kag glass supply business nga kuntani para pa sa dugang nga kapital sa negosyo, ibayad pa subong sa kuryente.
Dako nga impact kay siyempre makadako ang amon balaydan, bis makapaikot man namon sa amon nga kapital, diri na lang siya makadto.
Isa sa mga rason sa mataas nga balayran sa kuryente suno sa ILECO 1, ang gulpyada man nga pagsaka sang line rental fee sang NGCP.
Suno siya sa NGCP, may congestion nga natabo diri sa Barotac Viejo. May line congestion. Buot hambalon nga ang mga supply halin sa Negros, Cebu, Luzon, hindi ka sulod diri sa Panay Island. So, ang ginahimo ng NGCP, nagpadalagan siya sa generator diri sa Panay. So, magpadalagan ka sa generator diri sa Panay, ang available lang gid diesel plant.
Sang January 2023 tubtob December 2023, sinentimos lang per kilowatt hour ang ginabaydan sang ILECO 1 para sa ilang line rental fee. Apang subong nga bulan sang Hulyo 2024, nagsaka ini sa 7 pesos and 41 centavos per kilowatt hour. Gani mabatyagan subong sa mga konsumidor ang pagsaka sa ila bill sa kuryente.
Ginakatingala man ni Paguntalan nga kung may maintenance work sa bahin sa mga coal-fired power plant nga kinahanglan nga magkuha sang emergency generator sa isa ka diesel plant kag indi ang ancillary services o kon ang backup mismo sang NGCP ang usaron. Nagsulat na sa Independent Electricity Market Operator of the Philippines kag Energy Regulatory Commission ang ILECO 1 para kwestiyonon ang gulpyada nga pagpasaka sang NGCP sang line rental fee.
This is the first time nga ang line rental mahal pa sang generator nga rate. Gabakal kita sa GCGI, 6.45, I think, ang ano na, ang geothermal naton nga kontrata. Ang rental mo 7 pesos. Wala gid nakatabo na, first time ini, unprecedented ini nga sitwasyon.
Gintinguhaan sa news team nga makuha ang bahin sang NGCP angot sa issue, apang wala pa sila naghatag sang pahayag.
Jerd, dugang pa ni Engineer Paguntalan nga kung lantawon ta ang aton nga bill sang kuryente, may ara sang ancillary services nga nakabutang. Buot silingon, ginabaydan ta nga mga konsumidor ang ini nga mga serbisyo nga para kuntani sa ini nga mga sirkumstansya. Gani suno kay Engineer Paguntalan, kuntani ini ang gingamit sang NGCP bilang sabat sa natabo nga congestion. Jerd.
Madamo gid nga salamat sa update, Kapuso John Sala.